Okay, so good morning. Dito kami sa Sawata, Davao del Norte. So, in-invite kami ng client namin. Halika, let's go. Explore tayo, explore.
Yung lalaki, yung medyo matanda sa amin.
Eh. Yan. Ayan, may layo yan.
May ano na yan? May mga marka na yan ng DENR?
Ayan, bitin.
Wala po.
Wala man. Okay naman eh, no?
Si Madam Pumuka pa, no?
Lamig mo, no? Talagang gawa talaga ito ng ano. Wow. Ilan yan? Naka-network? Hindi, naka-network ba? Isa lang. Dalan. Yan, hindi talaga nagalaw. Hindi nagalaw. Ito lang ginalaw niyo. Oh. Talagang original. Pero ito kasi, nature ang gumawa. Oo, natural yan, natural. Pero ang tanong, meron ba sa loob? Ang nakita ko lang dito, pagandahan lang dito, yung mga marker sa labas. Ibigay siya ng ano ba?
Nandun pa galing, may marker na doon sa baba.
Oo, parang unang kita ko pa lang, dumadaan pa lang ako, uy, legit na to ah. Tsaka medyo delikado lang talaga siya. Sabi ko, yung dalawang butas, nakatingin dito. Ayan, parang nakaano ba? Yan oh. Ewan ko lang doon ha. Kasi may anchor tunnel oh. Ibig sabihin, kapag naka-anchor, may tunnel. No? Yan. Ibig sabihin, naka-anchor yan. Delikado lang kasi may booby trap. Hindi ko masabi na bomba. Hindi ko rin masabi na poison. Dalawa lang ang pinagbabasehan ko. Kasi ito, ang basehan kasi ito, nagdugtong kasi ito eh. Oh. Kung ito lang, wala sana eh. Nagdugtong to eh. Ginawa nila ng curve to eh. Dating mataas to. Nasa lupa to. Ang tawag dito, naka-hidden trail marker. Nung hinukay nyo, lumabas to.
Di ba? Hinukay niya lumabas. Ngayon, nagkaroon ka ng idea. Magkakaroon tayo idea. Ano kaya ibig sabihin itong mga to? So, unang tingin ko pa lang, sabi ko, ang delikado to ah. Para may poison something ba? Pero, dito sila nag-ukay. Nagbabaka sakali sila dito na baka may laman dito. Or baka dito yung opening. Opening ng entrance ng tunnel. Papasok. Posible. Pero meron siyang entrance cave. Opo. Dito pa lang sa lugar na to, meron na siya. Sabi ko meron.
Hmm.
Pero ang tanong, gaano kalalim?
Hmm.
Gaano kababaw at gaano kalalim talaga. So pag titignan natin, kung may poison, malalim. Kung may trap ba. No? At saka may heart. Laki ng heart eh.
Hmm.
Ibig sabihin, hindi basta-basta yung object. Malalim eh. Ano eh, ano ba? Ang laki ba? Ang laki ng heart. No? Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon na magpaliwanag. Hahanapin ko lang to. Ito kung bakit ito may anchor. Nasa orientation papunta doon. Tingnan natin. Titingnan natin kung naka-triangle po. Triangle yan. Kuha ko ng counter marker doon sa kabila kung naka-triangle position to. Ha? Oo, yun lang. Okay. Ayan. Ayan. Ayan natin ha. Ikutin ko lang ng konti ito. Kasi parang
Oh, mabutan kita yung
replica sa kabila. Mamapping natin, tama yung orientation. So kung lalagyan natin to, pareha sila ng anchor. Ayan o.
Hmm.
O, nandun sa kabila. Kasi yung anchor doon, tumitingin dito.
Hmm.
Yan. Tapos, may separate, meron siyang, kung titingnan natin, meron siyang tinatawag na tatlong hole. Tatlong hole. Ibig sabihin, naka pyramid.
Pyramid.
Tatlo, eh, no? Tapos, nai-deposit sa gitna. Hinahanap niya. Ayan, no? Isa. Dalawa. Tatlo sa heart. So, ibig sabihin, hanapin mo to. Kung saan to.
Hmm.
Yan, o, yan, o. Ang banda. Ngayon, naka-anchor lock. Ibig sabihin, naka-anchor tunnel. So, pag nilagyan mo ng PC yan doon, papunta doon, at papunta dito, so, ibig sabihin, tunga-tunga, kalagitnaan ang item.
Nasa gitna lang.
Hmm.
Pero hindi sa gitna talaga. Kumbaga, parang sa side lang ba?
Hmm.
Ito pa, isa pa. Nakikita nyo to? Napansin nyo?
Hmm. Ito ba?
Ito.
Hmm.
Yan. Napansin nyo yung batong yan? Nakasubsob.
Hmm.
Ganon. Tapos, medyo directional yun ano, dating. Yung ulo niya nakalabas, oh.
Ito oh, parang ano.
Hmm.
Parang turtle na yun, nakatago yung katawan, na nakaibabaw, tapos ano.
Mm. Nakatago yung katawan.
Tapos yung tulis niya, papunta doon sa may ano. Ito, matutulis pa to.
Doon sa heart.
Tapos meron pang, amo sa lahat ng bato, ito lang meron ano, kaiba. Pero wala naman doon. Oh, ito lang. Ibig sabihin, meron siyang tinatawag na animal marker.
Hmm.
Animal marker to. Ito, medyo mahirap kasi nagagalaw siya. Oh.
Mm.
Ito hindi nagagalaw. Oh. Ito, nadidisturb siya. Pwedeng,
Decoy.
na ano lang ba?
Mm.
Landslide.
Landslide lang, no? Ito hindi siya ma-landslide. Kasi originally, puro direction siya. Ayan, oh. Ayun, ang tanong sa yung deposit. Mamaping ko pa lang to. Wala pa akong inaano, ha. Saan ang deposit? Talagang deposit niya. Kung titingnan natin, nakalinya lang sa isang direksyon. Punta dito. So ngayon, ang deposit niya, sabi ko nga sa inyo, kalagitnaan ng batong yon.
Marker.
Hmm.
Di ba?
Oh.
Kalagitnaan ba?
Yeah.
Oo.
Hmm.
Ngayon, nandito. So, gagawin natin. Kalagitnaan. Ibig sabihin, nagtitingin na yung anchor mo dito at doon. Nagtitinginan ba? Ngayon, saan ang deposit? Nandito. Banda. Yan. Andyan siya. Sakto yan dyan sa heart. Ibig sabihin, yung marker doon na nasa gitna, yun yung deposit.
Mm.
Tapos, papunta dito. Yan. Yan, yan ang entrada pa lang. Malayo yung deposit sa ano, sa entrance ng cave.
Sa entrance.
Layo, no? Sino mag-ano dito? Pero, ito ang ano ko, pag-aaral ko, based on
Hmm.
Mm.
experience ba? Base sa experience ko.
Hmm.
Kasi doon pa lang, kita na agad eh. Kaso, nagbigay naman siya ng trap. Saan yung trap niyan? Ang tanong.
Hmm.
Yun ang tanong.
Hmm.
Siyempre, ilalagay niya sa malapit niyan.
Mm.
Naglagay lang siya dyan dahil naka-HTM tawag dyan. Hidden trail.
Mm.
Hmm.
Hahanapin mo kung saan yung trap. Siya naman nagbigay ng clue kung saan yung deposit.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Pero dito yung banda. Ngayon, yung locator natin, umikot dyan, hindi ko alam kung paano yung ginamit.
Hmm.
So, ngayon, gagamitin ko.
Hmm.
Ako ang gagamit.
Sige. Sige, sir.
Ha? Para magkaalaman ba?
<clears throat>
So, kung tama ba yung paggamit, o ako ba mali, o mali kayo.
Opo.
Para malaman natin, para maano natin ito, maputol ba natin to?
Opo, opo.
No? So, ito gagawin natin. Gagamit ako ng isang gadget na may itutusok ako. Baligtad yung ano.
Yung may trapal doon.
Oh, so baligtad. Imbis na nasa east yung ano, siya baligtad. Baka itong cave na to, meron tong exit.
Meron.
May labasan sa kabila.
Meron.
Baka may labasan. Doon naman siya sumisikat, doon naman yung exit. Dito yung back door. Ginawa nilang back door to.
O, backdoor. Kumbaga, parang balikan ba? Back to back azimuth yung dating ba?
Binaliktad nila. Napulod.
No? So, northeast. Kasi lahat na nandito sa east, old tree. Tsaka north, yan, no? Southeast. Lumang puno lahat yan dyan. Yung mga matatandang puno nasa taas lahat ba? Ngayon, sa north, dito tayo magsimula sa magnetic board no, ano. So, sa north kasi andito yung White Creek. Andyan yung creek eh.
Opo.
Di ba?
Meron.
Opo.
O, andyan yung creek. Talagang andyan ang creek lahat. Dead creek, tsaka yung buhay na creek, andyan din. Meron din yata dito, no? Saan?
Meron po.
Fire element. Sa fire element, meron northwest
Mga balong isa nga kapos kadto diri.
Galing gid.
control. Southeast. Southeast pala itong control. Tingnan natin. East control. Southeast control. So, nakakontrol pala ito ng southeast control. Ibig sabihin, daming pinagbasayan, puno. 300. Ibig sabihin sa 300 meters, malayo na yan, sir.
Mm.
So, kaya nyo nang kunin yung lahat ng deposit dito sa 300 meters. Ibig sabihin, siya magbibigay ng allocation.
Mm.
So, alam na natin kung ilan yung target natin. Dito pa lang. Nalalaman nyo na.
Mm.
So, may reading naman tayo. Ito gagawin natin, ha.
Wala pa sa sulod.
So,
Wala no.
tingnan nyo mabuti, ha. Kung may galaw ba siya na onting move na nag-X siya. Papakita ko sa inyo. Meron, wala? Meron po.
Meron.
O, ibig sabihin, meron energy line siyang nakuha sa anong orientation? Dito.
Northeast.
Southeast yan.
Southeast.
Southeast. Diba? Yan. Ibig sabihin, southeast orientation. Meron siyang nakuhang movement ba? Yan, o. Yan.
Mm.
At saka, anong control to? Papunta doon.
Mm.
Doon ba? Papunta siya doon. Yan, o. Kasi gumalaw yun, dowsing. Yan, o. Pag hindi na siya, wala siya energy line, hindi na siya yung ano. Yan. Ikot ako sa kanyang, ito, malakas-lakas kasi malapit. So, yan natin. Tayo.
Bari, huwag mo, ano ka? Tigwa ka, kasunod ko sir. Kasunod ko sir. Agyan na sir.
Sa dito ko. Abot gyud.
Kapag ito bumalik, pag ganon, ibig sabihin, ang target natin nandito. No?
Mm.
Ayan, o. So, naka-volume kasi ito eh.
So, bumalik siya.
Positive.
Ibig sabihin, pag kahit saan ako pumunta, meron siyang hinahatak na energy. Something radiation.
Doon sir.
Oh, natin na, para sa tinuturo ko kanina ba? Yan.
Mak. Hawa kay nag-video.
So, may turo na siya. Lock natin sa isang apat na direksyon para makuha natin yun. Okay, so bigyan mo ako siya ng apat na stick na pwede kong tusukin.
Apat na stick.
Yan. So, tatarget na natin 24 karat gold. Ito, binili nila sa akin. Binili ng client ko. Nagpa-scan na rin sila. Ngayon ako gagamit. No, susubukan ko kung okay ba. Kung talagang nakaka-detect. Kasi na-detect man nila doon banda. Pero ako mismo gagamit para mas maganda. No? So, i-adjust lang natin ng 26 meters kasi hindi naman tayo malayo. Dito lang tayo mag-target muna yan. Kasi meron tayo dito target, no? Adjust natin. 30 meters. Oh.
Nana.
Oh, ingana dapat, diba? Yun, tumutuo.
Yan. Ibig sabihin tumuturo siya. Oops, teka lang. Putulin natin. Kasi tumuturo siya doon eh. Dito tayo dito. Yan na.
Dito man tudlo.
Ibig sabihin, tumuturo siya dyan. Tayo. Apat na direksyon tayo.
Oh, ginagawa ko sila na.
Ya.
Oh,
Mali dito na po.
ay, na.
Okay.
Pasok.
Hawakan ko ha. Para walang ano.
Kwasa.
Hindi ko talaga yan, no? Oh. No, pansin, umiikot.
Ibig sabihin, umiikot siya dyan. Sa location niya. Kahit saan ako mupunta, subukan natin dito kasi sabi niya umiikot daw dito eh.
Hmm.
Kaya natin. Ako, ano, mismo ano, locate. Ibig sabihin, turo lang. Walang target, no?
Hmm.
Okay, so, ayan. Ibig sabihin, tumuturo lang na. Bayin ko ha.
Ano?
Tuyok lagi sa ito.
Mali atong paggamit.
Ay, ipabutang dito sa tuyok na.
Ah, ito yan.
Hmm.
Mali lagi ang paggamit. Kitistingan mo gani.
Hmm.
Ito gawin natin para baka umaikot dun eh.
Sige, sir.
Check natin ang tunnel, baka nagkamali kayo ng gamit. Ayan ang.
Gold talaga yung ginawa ng diamond.
Subukan natin.
Gold na yun.
Pati yung EKS, umiikot din dyan, sir.
Sige, ako gagamit.
Hmm. Hmm.
Gamitin ko, ha?
Hmm. Doon sa pinaka-ilalim talaga eh.
Matudlo lang sa diri ano.
Sige lang, kasi dito sa babaw.
Ah, nagato na yung tuyok na.
Hmm.
Ito, may void space sa ilalim.
Di ba?
Hmm. Diba?
Ayan, umiikot siya. Oh. May void space. Ibig sabihin, meron siyang cavity. Alam niyo cavity?
Hindi. Hindi.
Empty space ba? Parang void. Meron siyang maliit na, oh, langob ba?
Tunnel. Tunnel, tunnel.
Langob na maliit. Yan.
Hmm.
Sa tunnel na maliit. Maliit lang, ha?
Parang breather po.
Oh, parang breather ba?
Opo.
Moto tong signal.
Yon, yung mga breather-breather lang.
Moto kong ikuan.
Yan, mga breather lang. Ito yung umiikot sa tunnel. Sa breather to.
Yan, napakalakas yan.
So, ayan. So, yun lang item. May breather. Parang gano'n na. Tunnel. O, yan. Papunta siya dito. Sa location mo.
Tiis mo ready. Tiis mo. Ito mo.
Natin, oh. Ibig sabihin dito, sir, may ano,
Huwag sa mo niya.
may langob. Tingnan natin doon. Punta tayo dito kung tuturo pa yan dito.
Hmm. Bagang, ako patisting sa babaw.
Di ba? Kung may langob sa ilalim nito, may tunnel, dapat iikot na to. Wala. Andun, no? Pupunta doon.
Hmm.
Tunnel yan naka ano, oh, sa akin. Tunnel yan. Ikot, no?
Hmm. Dali ang tanong yun.
Amo na ito kay gisit nagtanil. Tunnel gisit.
Gold po ito ang giset ito.
Naman tayo butas to dito.
Gold man to.
Gold mo naman giset.
Giset mo na kung tunnel, mutuyok po.
Hmm. Pati EKS, gold po itong giset. Hmm.
Saka may boulders siya. Putol-putol. Ibig sabihin, nakasalansan yung mga bato ito. Kita ko sa inyo mabuti, ah. Explain ko ang maigi.
Ito yan. Tunnel yan. Pagdating dito naputol.
Mm.
Hindi siya buo. Putol ba? Ibig sabihin sinalansan yung bato. Pag ganun. No? Bako pa.
Ay, pula.
Daghan na gud.
Ang reading niya, mataas. Kasi pasado sa ginto. Sa bulawan ba?
Mm.
Okay, so stop natin. Ano yung makikita niya kung ano yung itsura niya na. Ayan siya. Oh. Lalim yan.
Mm.
Ang liliit lang pero malaki yan.
Mm.
Ayan, no? Oh.
5 meters.
Okay, save ko muna ha. Oh, void space, oh.
Mm.
Void space do, papunta doon. Sumara siya, ibig sabihin, yung mga bato na may tubig yan, boss. Ibig sabihin, may tubig siya kasi may nakita ko yung light, no?
Mm.
Light blue. Ito, medyo kusog-kusog ang tubig kasi tubod na yan. Dito banda.
Parang trap.
Oh, water trap na nga. Pati boulders kasama. So, talagang, oh, nakita ko sa inyo, ano. I-save ko muna to sa water. Ito. Wala lang. Ang liit pero ilan yung deposit meron dyan?
Tatlo.
Tatlo.
1, 2, 3. Matingkad ah.
Mm.
Kasi yun mga yan, metal elements yan.
Dito.
Ibig sabihin, decoy yan.
Metal.
Mm.
Pangligaw lang yan. Yan oh. Ang matingkad na pula, ibig sabihin, yan yung metal. Precious metal.